Uh, good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na uh, updated tayo sa video na in-upload ko araw-araw, uh, pakisubscribe na lang po mga kabangka. Uh, pasensya na kayo mga kabangka, medyo na ano tayo, na tagalan yung mga pagbablog natin kasi yun nga, uh, busy ako sa trabaho, tapos yun, may training pa ulit ako dito sa ABSEC ngayon. So ngayon mga kabangka, uh, silipin natin yung ano, yung dagat, uh, kung okay naman. At saka punta na natin mga kabangka yung may binibenta kasi doon na bangka. Uh, mga two years na siya na nagamit. Tapos yung may-ari marunong din gumawa. So bininta na lang niya yung ano, yung pinaglumaan niya. So mga two years din yun mga kabangka. So matibay pa siya. So tingnan natin. Kasi yun nga, pinapabenta din sa akin. Yun. So silipin natin mga kabangka kung gaano ba kalaki mga kabangka. Yun siya. So pasensya na talaga mga kabangka, hindi tayo nakapag-upload ng regarding sa mga paggawa ng mga bangka kasi yun nga, halos hindi na ako makagawa ng bangka. Kasi yun, uh, nagtatrabaho ako kasi yung uh, sinasahod naman natin sa YouTube eh uh, hindi naman kalakihan. So uh, priority ko muna mga kabangka yung ano, yung uh, trabaho ko kasi <clears throat> may pinagpaaral tayo ng mga bata mga kabangka. So sana mga kabangka naintindihan nyo ako, tapos sana hindi kayo magsawa na sumuporta sa mga vlog ko. Kahit mix lang po muna yung ano natin, yung uh, mga videos natin na ina-upload ko sa YouTube ko. Mahalaga nakaka-upload po tayo. Hindi tayo mawala sa YouTube mga kabangka. So yung mga kabangka, andito na ako mga kabangka. Ayan. So pakita ko sa inyo kabangka yung binibinta na bangka. So yan pala kabangka o yung ginawa ng Uh, malakas na ulan sa amin, yung bagyong Ramil. Yan, oh, tingnan mo. So bumaha dyan mga kabangka. At saka yun, dati yung kabangka wala yan, maganda yan. So talagang pag-agos ng tubig, talagang giniba talaga ng ano, ng bagyong Ramil. At saka yung mga low pressure na dumating. So malakas yung ulan. So yan nangyari. Ayun na yung mga bato sa dagat mga kabangka. So ito pala yung mga kabangka yung binibenta oh. Yan. Yan siya. So pangtulingan mga kabangka. Yan siya. Yan po yung binibenta. So yung haba nito mga kabangka, nasa Hindi ako magkamali nito, mga nasa <clears throat> twenty. Nasa twenty yung haba ng kasko. Yan. Tapos yung taas niya kabangka, kalahating plywood. So nasa twenty-three and a half. Hindi naman natin masibo yun ng twenty-four. So nasa twenty-three mga kabangka. Tunog to mga kabangka. Tapos yan yung loob. Tapos yung ano mga kabangka, yung kasko niya, tipulo. Tapos bumubuka din siya ng eighteen. Yan. Tapos ito yung harap mga kabangka. Yan. So yan o. Matibay pa talaga mga kabangka. Yan siya mga kabangka. Yan. Tapos yung taas niyan mga kabangka, yung buka ng taas niyan, hindi ko magkamali niyan, eighteen. Mga thirty-eight mga kabangka, yung buka. Nasa thirty-eight yan. So silipin natin kabangka, yung sa may makina mga kabangka. Kung gaano ba kalaki. Mga kabangka oh. Talagang matibay pa mga kabangka. two years plan to mga kabangka. Yan siya. Tapos may mga nilagyan lang ng lambat mga kabangka. Yan, yung mga kabangka oh. Yan yung ano niya, nasa eighteen yung buka ng may makina. Hadoy! Salak! Yan siya mga kabangka.
Nagjar na eh.
Oo. Nabaligya ya. Mga kabangka oh. Ayan. Yan, iigib yan mga kabangka. So yung igiba, igiba namin andun pa. Medyo malayo. Kasi andyan ngayon, yung igiba namin, na ano nga ng bagyo, nasira. Tapos with katig na siya mga kabangka. Ayan. Yung mga kabangka, tibay pa yan. Yan. Bali, ang kabuuan nito kabangka, pag sakali na ay pag yung haba ng ayon, yung proa, punta dito sa taas, mga <clears throat> twenty, twenty-five. <clears throat> Yung sa harap kabangka, silipin natin. Nasa ano mga kabangka, nasa thirty-one or thirty-two yung haba ng ano, yung simula dyan sa proa, simula dun sa likod. Yun siya maka, ganun kahaba mga kabangka. Kasi yung mga kasko niya kabangka nasa twenty-one. Yan siya.
So malaki-laki na mga kabangka kasi pag kinargahan to ng pangtulingan dito sa amin mga kabangka, mga labuhan, iwan ko yung anong tawag sa inyo, labuhan, ah, nasa twenty. Nasa twenty rin. Yan. So yung mga kabangka, kung sino interesado mga kabangka, P M nyo lang ako mga kabangka. <clears throat> O so yun din mga kabangka, extra ko muna yung bangka ng boss ko yung mga kabangka. So binigyan na niya sa akin na ano naman akong ibenta mga kabangka. Uh, sentimental value ba mga kabangka. Kasi hindi ako mahilig magbenta pag mga gamit ko mga kabangka, tapos mga bigay sa akin ng mga kaibigan ko, hindi ako mahilig magbenta. So dami nga nagsasabi, sayang daw. Pero memorable kasi sa akin mga kabangka. Yan siya mga kabangka oh. Pero ayusin ko to mga kabangka. Yan oh. twenty-one yung buka niya mga kabangka. Yan mga kabangka. Yun. Medyo marupok-rupok na rin yung iba mga kabangka, pero ayusin ko yan. <clears throat> Yun, yun mga kabangka, ang linaw ng dagat. Yan mga kabangka. Linaw ng dagat mga kabangka. Yan. Yan po yung ginawa ng bagyo sa amin mga kabangka. Oh. Yun. Tapos yung iniigiba, iniigiba namin mga kabangka, pakita ko sa inyo mga kabangka, nira na. Basta yung kabangka, ah, baka may gustong bumili, ah, P M nyo lang ako. Dito. Ito na bangka. Yung kasko niyan, tipulo mga kabangka. <clears throat> Yun siya mga kabangka. So ang laki. Tapos dinugtungan pa nila niya mga kabangka oh. Halos yung dinugtong nila kabangka, galing sobre. Mga ano, sais. Sais yung ano, six inches. Yung mga kabangka. Tapos yung katig, laki kabangka. Yung mga kabangka, ang laki. Yun siya. So kung kung magpagawa kayo ng ganyang kalaki kabangka, uh, dala labor at saka ano, kung sa inyo yung materyales, dala labor. So kung sa labor pa lang yung mga kabangka, abutin na ng fifteen mil, fifteen K. Ang ganyang kalaki. Labor pa lang yan, fifteen K. Pero kung ganyan kalaki, tapos bibilhin nyo lahat-lahat, aabutin niyo ng mga sixty-five or sixty mga kabangka. sixty K. Yan. Abutin ng sixty K yan. <clears throat> Or fifty-five, ganyan.
<clears throat> Tapos yung ito kabangka, bangka na to, at saka yun, isa lang yung may-ari mga kabangka. So, pakita ko sa inyo kabangka yung ginawa ng bagyo dito sa amin. Yung iniigiba namin ng tubig. So, tingnan nyo mga kabangka. Yan na, swimming, swimming pool na mga kabangka. Yan na yung ginawa ng bagyo mga kabangka. Naghati na. Wala dating tubig yan. Andun na yung tubig, ngayon naging dalawa na. Tapos doon na yung dumaan yung tubig. Tapos may dumadaan dito. Sinira na talaga kabangka. Tapos ayan, may kawayan niya na doon na ano yung tubig. Diyan kami naglalaba. So ngayon, wala, tapon mo lang yung labahan mo dyan, magbanlaw. Ayos na. <laughs> Mga kabangka, oh, sira talaga. Yan. So yun mga kabangka, uh, na-update natin yung, yan muna yung update natin sa ating YouTube channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na updated tayo sa video na na-upload natin araw-araw, uh, pakisubscribe na lang po. Inuulit ko mga kabangka. Pasensya na talaga kabangka, hindi tayo nakapag-upload ng uh, medyo maganda-ganda ngayon. Yun nga, sinabi ko na rin sa, iyo, sa inyo kanina regarding sa trabaho ko, medyo busy ako. <clears throat> Yun. At saka yun mga kabangka, yung kung sino ulit yung interesado dun sa bangkang yon, P M nyo lang ako mga kabangka. Ah, mura lang yung mga kabangka. Kasi yung may-ari nun, hindi naman gaano na nagbibinta ng kamahalan. So mabait naman kasi yung may-ari nun mga kabangka. <clears throat> So yung mga kabangka, ah, maraming salamat mga kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta sa mga uh, update or sa mga vlog natin mga kabangka. Ah, maraming salamat kabangka, and thank you and God bless.